Anunnaki, madilim na lihim at pinagmulan ng tao. Naitanong mo na ba sa iyong sarili, ano nga ba talaga ang pinagmulan ng sangkatauhan? Hindi lang basta ebolusyon ang sagot. May mas malalim, mas madilim na katotohanan na nagtatago sa anino ng kasaysayan. Handa ka na bang malaman ang sikreto na matagal nang inililihim sa atin? Isang sikreto na maaaring magpabago sa pananaw mo sa mundo, sa buhay at sa mismong pagkatao mo. Sila ang mga Anunnaki, mga nilalang na bumaba mula sa langit, mula sa planetang Nibiru na naghahanap ng ginto. Ngunit ang kanilang pagdating ay hindi lamang tungkol sa pagmimina. Sinasabing sila ang lumikha sa atin. In-engineered tayo mula sa kanilang sariling D N A, ginawa tayong mga alipin upang magtrabaho sa kanilang mga minahan. Isang madilim na kasunduan na nagbago sa takbo ng kasaysayan. Nibiru, isang misteryosong planeta na umiikot sa labas ng ating solar system. Ayon sa mga sinaunang teksto, ito ang tahanan ng mga Anunnaki. Ang kanilang pagdating sa Earth ay hindi aksidente. Ito ay isang planadong operasyon, isang paghahanap para sa kayamanan na nagdulot ng malaking pagbabago sa ating planeta. Bakit ginto? Ano ang halaga nito sa mga Anunnaki? Sinasabing kailangan nila ito upang protektahan ang kanilang planeta, upang ayusin ang kanilang atmosfera. At tayo, tayo ang naging kasangkapan nila. Ginawa tayo upang magmina ng ginto, upang maglingkod sa kanila. Isang madilim na simula para sa sangkatauhan. Ngunit dumating ang araw na umalis ang mga Anunnaki. Iniwan nila tayo, ngunit hindi nila tuluyang kinalimutan. Nag-iwan sila ng mga bakas, mga lihim na nakatago sa mga sinaunang teksto, sa mga monumento, sa ating D N A. Ano ang mga lihim na ito? Ano ang kanilang ibig sabihin para sa ating kinabukasan? Ito ang mga tanong na dapat nating sagutin. Huwag isipin na ito ay isang simpleng conspiracy theory. Ito ay nakabatay sa mga sinaunang teksto, sa mga arkeolohikal na ebidensya, sa mga misteryo na hindi pa natin lubusang nauunawaan.
Ito ay kasaysayan, isang kasaysayan na matagal nang inililihim sa atin. Oras na para alamin ang katotohanan. Ano ang kahulugan ng lahat ng ito para sa ating kinabukasan? Kung tayo ay nilikha ng mga dayuhan, ano ang ating tunay na layunin? Ang mga sagot ay maaaring magbago sa lahat. Maaaring magbukas ito ng mga bagong posibilidad o maaaring magdulot ito ng malaking panganib. Handa ka na bang harapin ang katotohanan? Samahan mo kami sa paglalakbay na ito. Tuklasin natin ang mga madilim na lihim ng mga Anunnaki. Alamin natin ang tunay na pinagmulan ng sangkatauhan. Ang katotohanan ay naghihintay. Handa ka na bang malaman ito?